Mga ka-Reels Buddy, may kwento na naman si Aling Photothay sa inyo tungkol sa isang viral na kasal na kung saan ay yung pare habang naglalakad sa aisle si bride is nag-umpisa ng magmisa. Masama ang loob ng bride na si Janine Suelto Sagarion sa isang pare dahil sa ginawang pagmamadali sa kanilang kasal nitong Hunyo eight, twenty twenty-four sa Amlan, Negros Oriental. Ayon kay Sagarion, ang pinakahihintay nilang paglalakad patungo altar sa araw ng kanilang kasal ay sinabayan agad ng misa ng pare. Anya, sermon din ang inabot nilang mag-asawa sa pare dahil late umano sila sa seremonya ng kanilang kasal kaya minadali ng pare ang misa. Oh my God! Katwera ni Sagarion, gabi ng kanilang kasal ay sina, sinabihan sila ng kanilang sponsor na staff din ng simbahan na kung saan ay ninang din nila na mauurong ang kanilang kasal ng alas nuwebe trenta ng umaga mula sa nakatakdang dapat alas otso. Bago umano mag alas nuwebe ay uh, nasa simbahan na sila, ngunit pinagmadali pa rin sila ng pare at pinagalitan pa sila anya. Hindi na rin umano na sabi ng pare ang kiss the bride matapos ang kasal. So nakakalungkot, hindi ba? So kung inyong pagmamasdan mga langga, ang mga abay ay dahan-dahan, yung iba nagmamadali, pati yung flower girl, hindi, wala nang partner, no? Ayan, nakakalungkot isipin na ganyan ang nangyari. So as you could see mga langga, yung isa sa kanilang abay na babae, o tingnan nyo, naglalakad siyang mag-isa. Nakakalungkot ever. At ito na nga si bride ay nandyan na, kararating lang. Ay, nako, nakakalungkot. Kararating lang sa may pinto. Although nagantay sila kanina pa doon sa uh, kanilang sinasakyan. So nauna na rin at nagmamadali ang parent ng bride. O, oh, tingnan nyo. Nakakalungkot. Parang ano, hindi, hindi ano sa puso nila na dapat ay maging emotional dapat tong uh, walking in the aisle, <laughs> di ba? So parang hindi na i-enjoy ng bride yung kasal nila. Oo, nakakalungkot. Paki-share na lang po ng video. Thank you. Don't forget